What's up, madlang people? Hi, I'm Mariel, twenty years old, ang kwelang gamer ng Montalban, Rizal.
Ay, kwela daw siya. May joke ka ba?
Ay. <laughs> Oh, may pick-up line ako.
Ready?
Ah, mukhang ano nga ito.
<laughs> Hi, Meme Vice.
Mukhang mas... Hi,
Masayahin.
Ang pretty mo po sa personal.
Mariel!
Super idol po kita.
Oh, I love you. Thank you very much, Mariel!
<laughs> I love you too po. <laughs> Uy, huwag niyo ako patawanin.
Masiyahin siya, no? Mat- bagay kayo ni, ano, ni Maga.
<laughs>
Ni Mama Ga. Masiyahin si Mama Ga.
Ganyan din si Malc.
Uh, hello po, Mama Ga. <laughs>
Ay.
Anong ginagawa sa buhay ni Mariel?
um,
Pusoy lang, pusoy. Pusoy way.
scatter, ganun. <laughs> Char, joke lang. Ano po, nag-aaral pa po ako and nag-stream nga po, ganun.
Ah, anong
Nag?
Ay, nag-gamer po, ganun.
gamer siya eh.
Gamer. Sas- nagsistream ng game.
Then, nag-aaral.
Malaki kita niyan, di ba?
Mm.
Mm-mm.
Hindi ba, pasakto lang.
Kumikita.
Oo, may kita yan, di ba? Yung mga nag-gaming.
Naglalaro, oo.
Pag maraming nanonood, ganun ba yun? Tsaka yung mga nagbibigay gifts.
Naggi-gifts. Nagbibigay ng gifts.
Apa.
Uh, ilang ilang gift? Two gifts?
<laughs>
Ano ba ito? Uhul- utang? Anong game nyo?
um, M L po, ganun. Yan po.
M L?
M L?
M L padala.
Apa, yung ganun po. <laughs>
Ayun! Nagpapadala lang, kaya pala nagbibigay.
Oo. Ganit. Naglalaro ka din ba?
Mobile Legend.
Mahilig ka mag-games games?
Opo.
Anong games mo? Unggoy-unggoyan, yung mga ganyan.
Hindi po, ano lang.
Pekwa, ganyan.
Lucky nine ganun. Lucky nine tong eights.
Ha?
Ah.
Lucky nine po.
La, iba, ibang game yun.
Lucky Nine?
<laughs>
Talagang binaraha mo talaga.
Braha? Braha.
Lucky Nine tsaka Tong It.
Napatingin si Mama Ga.
Sabi sa'yo, pareho kami, pareho kami ng game eh. Tong it's ako, Lucky Nine siya eh. Gusto niya mabilisan lang. Hindi yung sa, ano, yung mga, oo, online game.
Di ba? Online games po. M L po. M L.
Eh, oh, parehas.
C O D.
Uy, magkakasundo kami.
Oy, agad!
Ay.
May mga characters dyan, di ba?
Oo. Ano bang hero mo, Mariel?
Si,
Ano, Vexana po main hero ko eh.
oh, ikaw, sino main hero mo? Jose Rizal sa'yo, di ba?
Pacquiao.
Bayani.
Di- Dito ka, ano, kung mo itago mukha mo, pinapasikat nga natin yan eh.
<laughs> Sino? Oy, Pogi, oh!
Yeah!
Pogi, oh.
Tinatago eh. Kaya, kailangan
Yun, oh.
Isang kindat naman dyan, Malc.
ng mga...
Pa isang kindat.
Matagal-tagal na rin may huling sumisikat sa Tondo, kailangan masundan mo na, no?
Tingin ka sa camera. Tapos
Oh,
Anong
isa kang is...
kindat nga, kindat!
hero mo?
Kindat, kindat.
Ah! Diba? Ako feeling ko pag naging alaga ko to, makukuha ko to na endorsement. Yung, yung mga, sa, sa
Anong endorsement?
Anong endorsement?
gamot, yung
Anong gamot?
Ah, ganun gamot.
yung sa bote, nakaganon lang siya.
<laughs>
Lason yan!
Buo.
Lason yun eh. Poison yun eh.
Di pogi. Pwede to, pwede maging endorser to ng ano, ng posporo, yung mga ganun.
Oo. <laughs>
Jar, ganyan.
Match tayo.
Hindi, maraming, maraming reaction si Malc eh. Kunyari si number one nakita mo dumaan. Nagandahan ka.
Ay.
Paano yung reaction mo?
Ano reaction mo sa number one?
Paano ka magpapakyut?
Si Yumi. Ang ganda-ganda ni Yumi.
May kagat talaga sa labi. <laughs> Tapos kalahati lang yung kagat niya. Sabi niya ganyan.
Pero pag si number two yung dumaan, matangkad, ano, paano ka magpapakit yan?
O, matangkad. Oo. Oo.
Ay! Buo na! Bu- Kanina kalahati lang. Ngayon buo na.
Dahil sa height? Ano yun?
Medyo, medyo napapikit pa ng konti.
Tignan natin yung number three. Tignan natin yung number three.
Oh, bakit tayo umabot hanggang baba yan eh?
Oo. Paano yung number three? Last, last reaction, number three.
Gamer naman.
Bakit ganun? Parang nilamon. Kagat na kagat.
Ay, ay, de, joke lang yun. Huwag na huwag mong gagawin sa babae yan pag makikita mo sila. Matatampal ka, day. Oo.
Natakot si Mariel.
Oo. Matatakot talaga. Ma- Mapapablatter ka bigla.
Relax lang.
Ay, may nang ano sa akin dun, oh. Ba't anong ginawa? Sabi po sa akin, <laughs> nagbadya ng ano eh, kapahamakan eh.
Reklamo.
Nilunok yung baba. <laughs>
Ano kayo ba?
Palabiro talaga si Malc.
<laughs> Tapos naging ano, Plants versus Zombies na siya. Yung ganon. Pero mahiyain ka ba sa first meeting o hindi? Ma, ma ano ka talaga?
Hindi, hindi naman po. Medyo may kapal din ang mukha.
Uh, may kapal ang mukha. Medyo. Yung sapat lang. Yung katanggap-tanggap naman ang kapal ng mukha.
Opo. Mm.
Hindi yung, yung ano na, yung konting hakbang na lang eh, ang, ang hangin na yung
Amahangin.